Kumusta ka? Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang naipit ka sa pamumuno mo o sa community o kahit sa personal lang? Yung feeling na parang walang usad. Lalo na siguro kapag may krisis, no? O kaya may mabigat na pagsubok. Para kang nabangga sa pader.
Oo, at alam no, napakapangkaraniwan yan, lalo na kapag andun yung pressure. Pero ang pag-uusapan natin ngayon, titignan natin yung mga hamon, hindi bilang pader, kundi bilang mga paanyaya, mga invitasyon kumbaga.
Paanyaya para saan?
Para lumugo, para umangkop, at ultimately, para mamuno ng may mas malinaw na direksyon.
Ah, okay. Gusto ko yung idea na paanyaya. At yung mga ideyang to, galing to sa isang babasahin, di ba? Excerpts from No More Stuck.
Tama. At malalim yung ugat nito sa pananampalataya, tsaka gumagamit ng mga kwento mula sa Biblia. Titingnan natin yun.
Para makakuha tayo ng mga aral sa pamumuno, sa pagharap sa hamon, na baka makatulong din sa'yo na nakikinig na yon.
Oh, yun yung layunin natin. Himayin natin to para sa'yo. Paano nga ba natin mababago yung pananaw natin sa pagsubok?
Paano siya magiging daan? Hindi lang para, alam mo yun, makaahon lang, kundi para mas lumalim pa at makabuo ng matatag na community.
Exactly. Ito yun. Para sa'yo to.
Okay, game. Simulan natin dun sa pagbabago ng pananaw sa krisis. Sabi nga, hindi daw katapusan yung mga hadlang, imbitasyon daw. Tapos may binanggit ang konsepto kanina, crucible. Ano to? Parang hurno?
Hurno, tama. Parang ganun. Isipin mo yung apoy na nagpapadalisay sa ginto. Yung krisis daw, parang ganitong hurno. Hinuhubog niya yung ating pamumuno tsaka yung pananampalataya natin. At may tatlong epekto raw to.
Ano yung una?
Una, pagdalisay. Purification. Bale, tinatanggal nung apoy, nung krisis, yung mga hindi mahalaga. Yung mga dumi, di ba? Sa motibo natin o sa mga paraan natin na hindi natin masyadong nakikita kapag, alam mo na, komportable tayo.
Ah, oo. Kapag maayos ang lahat, hindi mo napapansin yung mga maliliit na bagay na kailangan ayusin. Okay, pagdalisay. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, paghubog ng karakter. Character formation. Sinasabi dito na mas mahalaga pa raw yung paghubog ng katatagan, ng integridad, ng pagtitiwala, kaysa dun sa mismong kaginhawaan o comfort natin.
Malalim yon. Tapos yung pangatlo?
Pangatlo, pagtutok sa mas malaking layunin. Tinatawag ditong kingdom outcomes, yung mga bagay na mas malaki pa sa personal nating agenda o sa mga sarili nating pangarap na tagumpay.
Okay, kingdom outcomes. Parang pagtingin sa bigger picture.
Oo. At makikita natin tong pattern na to paulit-ulit sa Biblia. Halimbawa, si Abraham, di ba? Nung sinubok siya tungkol kay Isaac.
Grabe yon.
Oo, pero hindi raw yun parusa. Isa siyang matinding pagsubok sa tiwala na nagpakita at nagpalinaw din nung pangako ng Diyos sa kanya.
Tapos si Joseph, yung paborito kong kwento, mula sa balon, tapos bilangguan, parang ang layo sa plano pero...
Pero hinanda pala siya para sa mas malaking papel, para mailigtas yung mga bansa, di ba?
Oo nga, pati si Pablo naalala ko, yung tinik sa laman niya, tsaka yung mga pagkakakulong niya.
Doon niya natutunan, sabi niya, na yung kapangyarihan ng Diyos nagiging sakdal sa kahinaan.
Pero alam mo, madaling sabihin yon eh, yung hinuhubog ako. Paano kung ang nararamdaman talaga nung nakikinig sa atin ngayon ay parang parusa lang? O kaya simpleng paghihirap na. Parang walang point, walang katuturan.
Napakagandang tanong yan. Kasi hindi naman sinasabi nung konsepto ng crucible na hindi siya masakit o hindi mahirap. Kinikilala niya yung bigat. Pero yung imbitasyon dito ay yung pagbabago ng pananaw. Itanong mo sa sarili mo, sa gitna man nitong sakit, nitong hirap, posible kayang may ginagawang mas malalim ang Diyos? Posible kayang may tinatanggal na balakid sa puso ko? O kaya sa sistema namin bilang grupo na kailangang matanggal para sa mas mabuting kinabukasan?
So hindi siya pag-deny nung sakit.
Hindi. Hindi pagtanggi sa sakit. Paghahanap siya ng posibleng layunin sa gitna ng sakit.
Okay, gets ko. So para sa'yo na nakikinig, siguro ang isang practical na hamon dito ay subukang baguhin yung lengguwahe mo, yung self-talk mo. Mula sa nako, naipit ako dito, baka pwedeng subukang sabihin na, teka, baka hinuhubog ako dito. O kaya may pinapadalisay yata sa akin. Ano sa tingin mo?
Magandang simula yan. Tapos idagdag pa natin, subukan mong tukuyin yung tinatawag na hit points. Saang aspeto ka ba partikular na nasusubok ngayon?
Heat points. Parang mga specific areas of pressure?
Oo, sa pasensya mo ba? Sa tiwala mo sa Diyos o sa iba? Sa pamamahala mo ng resources? Pag na-identify mo yon, mas madaling harapin. At isa pang mahalaga, ang pagdalisay, bihirang mangyari ng mag-isa ka lang. Kailangan mo ng komunidad.
Ah, oo. Tulad ni Moises, may Aaron at Hur na umaalalay sa kanya. Si Pablo may Timoteo.
Tama. Kaya tanungin mo rin, sino yung mga kasama mo sa iyong crucible? Sino yung mga pwedeng umalalay sa'yo?
Napakahalaga niyan. Okay, so yan yung crucible, yung apoy. Pero paano naman yung mga panahon na parang walang apoy? Parang ang tahimik. Yung parang paghinto. Tinawag mo itong ilang kanina. Isa pa yung malakas na imahe sa material natin.
Tama.
Yung ilang o wilderness, metafora yan para sa mga yugto na parang may kakulangan o pagkalito o simpleng paghihintay lang. Madalas, ang tingin natin dyan, di ba, kabiguan o pag-aksaya ng panahon. Naku, parang walang nangyayari.
Oo, parang stuck ka pa rin.
Pero sabi sa source, ito raw ay isang mahalagang divine pedagogy, isang banal na pamamaraan ng pagtuturo.
Wow! Paano naging pagtuturo yung parang pagtigil lang o paghihintay?
Isipin natin ulit yung Israel sa disyerto. 40 taon. Ang tagal nun, di ba? Parang ang laking detour.
Oo nga.
Pero doon sila natutong umasa sa Diyos araw-araw. Yung mana, di ba? Doon nahubog yung kanilang pagpapakumbaba, yung katatagan nila bilang isang bayan, at doon din sila inihanda para sa misyon nila sa lupang pangako. Ganon din yung pattern kina Moises, kay David, kahit kay Jesus, bago siya nagsimula ng public ministry niya.
Ah, yung 40 days niya sa ilang.
Oo. Ang ilang pala, lugar siya ng paghahanda, paghubog ng pundasyon.
Alam mo, may mga personal wilderness moments din tayo, no? Yung parang walang nangyayari sa career o sa ministry o kahit sa pamilya. Ang hirap lang talagang makita yon bilang paghahanda minsan. Ang hirap i-connect.
Totoo, sobrang totoo. At madalas kasama ng ilang, andun din yung apoy ng tagapagdalisay. Yung nabanggit sa Malakias 3.3.
Ano naman ang ginagawa nung apoy na yun?
Tatlong bagay ulit parang sa crucible. Una, inilalantad niya yung dumi. Mga kahinaan natin, maling motibo, mga bagay na kailangan nating bitawan pero di natin makita dati.
Okay. Pangalawa?
Pangalawa, pinapatibay niya tayo, yung pananampalataya natin, yung kakayahan natin, parang metal na pinapandi sa init, tumitibay.
At pangatlo?
Pangatlo, itinutuon niya yung pansin natin. Saan? Sa agenda ng Diyos, hindi sa sarili nating kaginhawaan o mga plano.
Okay. So para sa'yo na dumadaan sa parang ilang o apoy na yon, ano ang pwedeng gawin?
Ang isang mungkahi ay sukatin mo raw yung paglago mo hindi lang sa bilis o dami ng nagagawa mo, yung momentum, kumbaga.
Hindi lang sa results.
Hindi lang, sukatin mo rin daw sa lalim ng karakter mo, sa maturity mo, sa pagtitiwala mo. Mas mahalaga raw yun in the long run.
At gamitin din daw yung pagsubok para pagtibayin yung samahan ng grupo ninyo. Tama ba?
Oo, kasi kapag sama-sama ninyong nalagpasan yung hirap, mas tumitibay yung ugnayan ninyo, mas nagiging matatag yung pundasyon ng komunidad.
Tapos, mahalaga rin daw na itala yung mga aral, parang gumawa ng archive of wisdom mula sa mga pagsubok.
Exactly. Para hindi masayang yung pinagdaanan. May natutunan at maipapasa pa sa iba.
Okay. Galing. At kung paglalakbay sa hirap ang pinag-uusapan, hindi talaga pwedeng hindi mapag-usapan si Joseph. Dito na papasok yung tinatawag na the Joseph Principle.
Oo, si Joseph. Ito yung arketipo, kumbaga, nung ideya na kahit mukhang nasira na ang lahat ng plano mo, Maaring yun pala mismo yung daan ng Diyos patungo sa tunay mong layunin o tawag.
Yung sikat na sinabi niya sa mga kapatid niya, di ba? Yung masamang balak ninyo, ginawang mabuti ng Diyos.
Yun nga, tungkol to sa providence, yung pagkilos at pagkalinga ng Diyos kahit sa gitna ng mga masasaklap na pangyayari, kahit sa mga betrayal.
Nakaka-inspire yun, pero ang hirap siguro nun paniwalaan habang nasa gitna ka pa ng balon, no?
Sobra. At ang ganda dito sa source, hinimay niya yung paglalakbay ni Joseph sa mga stages na baka may kapareho sa nararanasan mo ngayon.
Ano yung mga key stages na yun?
Hindi natin kailangang isa-isahin lahat pero may mga critical na moments doon. Siyempre yung pagbagsak niya, di ba? Mula sa paboritong anak, biglang nasa balon. Yung balon, sinasabi dito, parang estado siya ng liminality.
Liminality, ano yun?
Parang nasa pagitan ka. Nasa pagitan ka ng dati mong buhay, tsaka ng hinaharap na hindi mo pa alam kung ano. Nakabitin ka lang, walang kasiguraduhan.
Ah, oo. Maraming makaka-relate dyan. Yung parang floating ka lang.
Tapos, sa gitna nun, di ba naging tapat siya sa maliliit na bagay, sa bahay ni Potifar, kahit alipin siya.
Tapos may setback na naman, yung akusasyon, tapos bilangguan ulit. Parang walang katapusan.
Pero yung bilangguan, naging lugar din pala yun ng paghahanda at pagtuturo sa kanya hanggang sa dumating yung punto na nagkaroon siya ng discernment.
Yung pag-intindi sa mga panaginip.
Oo. At yun yung nag-angat sa kanya. Pero grabe ang haba ng proseso. Hindi siya overnight success.
Talaga. At may mahalagang paalala dito yung source, no? Na hindi lahat ng paghihirap ay galing diretso sa Diyos.
Oo, napakahalaga nun. Kasi meron ding paghihirap na bunga ng kasalanan ng iba o ng systemic injustice o kaya ng sarili nating mga pagkakamali.
So hindi dapat agad-agad spiritualize lahat.
Hindi dapat. Kaya mahalaga raw yung tapat na panahoy, yung lament. Bago tayo magmadaling humanap ng silver lining o mag-reframe, kailangan munang kilalanin yung sakit. Kailangan ipagluksa yung kawalan, yung injustice. Bigyan ng espasyo yung mga emosyon na yun.
Okay? So acknowledge the pain first. Tapos may binabanggit din parang Joseph Playbook, mga practical na hakbang. Paano natin to ibuod?
Siguro yung mga key themes doon ay una, stabilize and inventory. Parang first aid muna. Alagaan mo muna yung emotional at physical safety mo. Tapos, suriin mo. Ano ba yung mga natutunan ko dito sa balon o sa bilangguan na to? Anong mga kakayahan yung nahasa?
Okay, stabilize and inventory. Pangalawa.
Pangalawa, steward and seek counsel. Ibig sabihin, maging tapat ka at mahusay sa kung anong responsibilidad ang nasa harap mo ngayon, kahit gaano pa yan kaliit. At kasabay nun, bumuo ka ng grupo ng mga mapagkakatiwalang tagapayo, mga taong makakatulong sa iyong mag-interpret ng nangyayari.
Importante yon, yung may kasama ka, mag-isip. Pangatlo.
Pangatlo, map the path while balancing lament and gratitude. Subukan mong tingnan yung mga posibleng susunod na hakbang kahit di pa malinaw lahat. Pero habang ginagawa mo yon, patuloy mong kinikilala yung sakit, lament, pero sinasanay mo rin yung sarili mong magpasalamat sa mga biyaya, gaano man kaliit, gratitude.
Wow, yung balance na yon, mahirap pero mahalaga. At pang-apat?
Pang-apat, use influence wisely. Kung sakaling dumating yung panahon na mabigyan ka ulit ng kapangyarihan o impluensya tulad ni Joseph, gamitin mo yon ng may kababaang loob para sa kabutihan, para sa katarungan, hindi para sa pansariling gain.
Ang ganda ng Joseph Principle. Mula sa personal na paglalakbay ni Joseph, lipat naman tayo sa community leadership. May konsepto ditong Adullam Effect. Galing to kay David, di ba? Nung nasa kuweba siya ng Adullam.
Oo, tama. 1 Samuel 22. Nagtatago si David noon tapos pinuntahan siya ng mga taong, sabihin na nating mga nasa laylayan. Mga may utang, mga sawe, mga hindi kontento sa pamamahala ni Saul.
Parang mga rejects ng society noon.
Parang ganun. Pero ang ginawa ni David, imbes na manatili lang silang grupo ng mga api, hinubog niya sila. Ginawa niyang mga mandirigma, mga leader.
Ah, so ang Adullam Effect ay, ano to?
Ito yung pagbabago ng isang leader mula sa pagiging sentro na siya lang yung inaasahan ng lahat, yung bida, tungo sa pagiging tagagawa ng mga leader. Ginagamit niya yung krisis o yung mga taong madalas hindi napapansin bilang pagkakataon para mamahagi ng responsibilidad, para magpadala ng iba sa misyon.
Ito pala yung panlaban dun sa tinatawag na hero culture, no? Yung isang tao lang ang star player. Kasi pag nawala yon.
Bagsak yung team. Bagsak yung organisasyon. Pinapahina nito yung buong sistema in the long run.
Oo nga. Pero teka, hindi ba delikado yon? Baka ma-overwhelm naman yung mga bagong leader kung bigla mo lang silang bibigyan ng mabigat na responsibility.
Magandang point yan. Kaya hindi to basta, okay, kayo na bahala. Hindi ganun. Mahalaga yung proseso. May tinatawag na Adullam Pattern na may mga hakbang. Pwede nating isummarize sa tatlong yugto.
Sige, ano yung una?
Una, gather and value. Tipunin mo yung mga madalas hindi napapansin, yung mga nasa kuweba mo. At tingnan mo yung potential nila, hindi lang yung mga problema o kakulangan nila. Tapos, bigyan mo sila ng suporta para maging stable muna sila.
Emotional, spiritual, practical support.
Okay. Gather, value, stabilize. Pangalawa?
Pangalawa, train and empower. Sanayin mo sila. Hindi lang sa classroom, kundi sa aktwal na gawain, parang apprenticeship. At habang sinasanayan mo sila, bigyan mo sila ng tunay na otoridad na may malinaw na boundaries, syempre, hindi lang utusan, may decision-making power sila.
Ah, okay. Hindi lang training, may empowerment talaga. Pangatlo.
Pangatlo, release and support. Ito yung mahirap minsan para sa original leader. Kailangan mong matutong umatras ng kaunti. Para sila naman yung umangat, sila yung makilala. I-commission mo sila publicly. Pero hindi mo sila iiwanan. Nandyan ka pa rin sa likod, bilang suporta, bilang mentor.
Tapos?
Ulitin yung proseso.
Oo.
Uulitin mo yung proseso para sa pagpaparami. Hindi lang isang batch ng leader, kundi tuloy-tuloy.
Grabe. Ibang mindset talaga to. Kasi ang sukatan pala ng tagumpay mo bilang leader dito ay hindi kung gaano karami yung followers mo na nasa ilalim mo.
Kundi kung gaano karami yung nahubog nung kayang tumayo sa sarili nilang paa at kaya na ring maghubog ng iba. Yung multiplication.
Wow! Shift from hero to hero maker. Tama.
Exactly. Yun yung Adullam Effect. At konektadong-konektado yan dun sa susunod na ideya, yung paglampas sa mga quick wins.
Ah, ito na naman yung mga quick wins, yung paghahabol sa, ano ba to? Yung mabilis na resulta na nakikita agad. Viral posts, biglang dami ng attendees sa event, ganun ba?
Oo, mga ganon. Sabi sa source, madalas daw, yung mga ganong resulta, mababaw lang. Parang flash in the pan, hindi nagtatagal.
So, ano yung alternatibo?
Ang iminumungkahi ay yung pagpapahalaga sa tinatawag na covenantal rhythm.
Covenantal rhythm. Ano yon? Parang tibok ng puso?
Parang ganun nga, isipin mo siya hindi bilang isang malaking event lang, kundi parang yung regular na tibok ng puso ng inyong komunidad. Mga regular, paulit-ulit, pero makabuluhang mga gawain o practices na nagpapanatiling buhay at malusog sa ugnayan ninyo sa Diyos tsaka sa isa't isa. Tungkol to sa pangmatagalang paghubog, hindi lang pang isang bagsakan.
So, hindi lang numero yung sukatan dito. Hindi lang attendance o likes.
Hindi lang, mas malalim pa doon. Ang tinitingnan daw sa covenantal rhythm ay tatlong bagay. Una, covenantal identity. Malinaw ba kung sino kayo bilang isang komunidad na may tipan sa Diyos at sa isa't isa? Ano yung core values ninyo?
Okay, identity. Pangalawa.
Pangalawa, transformed lives. May nakikita ba tayong tunay na pagbabago sa buhay ng mga tao sa komunidad? Sa karakter nila, sa relationships, sa paglilingkod?
Tunay na transformation. Pangatlo.
Pangatlo, reproducing communities. Nakakapagparami ba kayo? Hindi lang ng miyembro, kundi ng mga leader at ng mga bagong komunidad na ganito rin yung DNA, yung ritmo. Yung Adullam Effect ulit.
Okay, so identity transformation, reproduction. Paano to isinasalin sa practical? May binanggit na covenant scorecard?
Oo, para lang maging mas konkreto yung pagsukat. Imbes na bilangin lang yung ulo, sinusukat din yung mga bagay tulad ng gaano ba kalalim yung partisipasyon sa mga spiritual practices, gaano katibay yung relasyon sa loob ng grupo, ilan na yung nahubog na leader, may mga ginagawa ba tayong mga gawa ng katarungan at awa sa labas, mga ganun.
Mas holistic yung pagtingin sa health ng community, hindi lang numbers.
Tama, pangmatagalan kasi to.
Okay, so meron tayong pangmatagalang ritmo sa loob. Paano naman to makikipag-ugnayan sa labas, sa nagbabagong mundo? Dito na mapapasok yung mga adaptive strategies.
Oo, dito na. Kasi kailangan natin tandaan, yung mundo sa paligid natin patuloy na nagbabago, di ba? Kultura, teknolohiya, mga issue. Ang prinsipyo dito, yung mensahe natin, yung core message ng Ebanghelyo o yung core mission ng grupo ninyo, hindi yan nagbabago, matibay yan. Pero yung pamamaraan natin, yung methods, yung strategies, kailangan nating iakma yan, kailangan maging flexible.
Yung classic example nga daw si Pablo sa Areopago, di ba? Sa Acts 17.
Oo, ginamit niya yung tula ng mga taga-Atenas, ginamit niya yung altar nila sa unknown God. Nakinig muna siya sa kultura nila bago siya nagsalita. Hindi siya basta nag-impose.
Pero alam mo, yun yung laging tanong eh. Paano natin sisiguraduhin na adaptation lang to at hindi na compromise? Na hindi natin nadidilute yung core message natin?
Napaka-valid na tanong yan. At laging may tension dyan. Ang susi raw ay manatiling sobrang tapat doon sa core, yung DNA natin, yung non-negotiables, habang nagiging malikhain at flexible tayo sa form o sa expression.
Okay. So ano yung mga practical na adaptive strategies na pwedeng subukan?
Marami, pero ito yung ilan na binanggit. Una, cultural listening. Tulad ni Pablo, kailangan nating tunay na makinig at umunawa. Ano ba yung mga pangarap, yung mga sakit, yung lengguwahe ng komunidad na gusto nating abutin?
Hindi lang basta magsalita, makinig muna.
Oo. Pangalawa, rapid prototyping. Huwag matakot mag-eksperimento. Gumawa ng maliliit, panandaliang mga pagsubok. Tinatawag din itong Minimum Viable Offering o MVO.
Parang sa business lang.
Medyo, Subukan mo yung bagong idea sa maliit na grupo muna sa loob ng takdang panahon. Halimbawa, 6 to 12 weeks. Tapos, mag-set ka lang sukatan. Ang goal ay matuto kahit hindi agad maging successful yung experiment.
Okay, para hindi malaki yung risk agad. Pangatlo.
Pangatlo, contextual translation. Gamitin yung lengguwahe, yung mga imahe, yung mga kwento na konektado sa kultura ng mga tao para mas maintindihan nila yung mensahe nang hindi naman isinasakripisyo yung katotohanan.
Pang-apat, siguro yung distributed leadership ulit, yung Adullam Effect.
Oo, kasama yon. Kasi kapag marami kang leader na nakadeploy, mas adaptive yung buong organisasyon, mas mabilis makatugon sa iba't ibang pangangailangan.
At panglima, yung learning loops.
Tama, regular na pag-evaluate. Ano yung gumana? Ano yung hindi? Bakit? Anong natutunan natin? Parang after-action reviews. Para tuloy-tuloy yung pag-adjust at pag-improve, hindi one-time adaptation lang.
Ang kailangan pala dito ay kombinasyon ng, ano to, kababaang loob para makinig at matuto.
Oo, saka katapangan para sumubok ng bago, kahit may risk na magkamali. Habang, syempre, nananatiling tapat dun sa core mission at values.
Hindi siya paghabol lang sa kung ano yung uso.
Hindi. Pagsasabuhay siya ng misyon sa paraang makabuluhan at maiintindihan sa konteksto natin ngayon.
Grabe. Ang dami nating napag-usapan, ano? Mula sa pagtingin sa krisis bilang crucible at ilang tapos yung mahabang paglalakbay ni Joseph,
Yung paghubog ng mga leaders sa Adullam, yung kahalagahan ng pangmatagalang ritmo kaysa quick wins.
hanggang dito sa pagiging adaptive sa labas. Ang tanong ngayon, ano nang gagawin natin sa lahat ng to? Paano to isasabuhay? Kasi baka manatili lang tong magandang idea sa isip natin.
Yun na nga. Dito na papasok yung pinakahamon. Mula sa pahina tungo sa gawa. From page to practice. Kailangan ng pagkilos. Yung source, nagbigay siya ng ilang agarang hakbang. Siguro pwede nating igrupo sa tatlong malalaking tema para sa'yo na nakikinig at nag-iisip, okay, anong next step ko?
Sige, ano yung unang tema?
Unang tema, define your core. Linawin ninyo bilang grupo o komunidad kung sino ba talaga kayo. Ano yung mission ninyo na non-negotiable? Ano yung mga core practices ninyo? Ano yung commitment ninyo sa isa't isa? Yung covenant ninyo? Subukan ninyong isulat to kahit sa isang pahina lang muna para malinaw sa lahat.
Okay, linawin ang DNA at commitment. Pangalawang tema.
Pangalawa, invest in people. Hindi lang sa programs, kundi sa tao. Sino yung mga potensyal na leader na nakikita mo sa paligid mo? Yung mga nasa Adullam Cave mo. Paano mo sila sisimulang i-coach o i-mentor? Kahit simpleng kape lang at kamustahan.
At paano ninyo mapapalakas yung inyong mga regular na gawain, yung rhythms ninyo, para tunay na makahubog ng mga tao, hindi lang basta magbigay ng impormasyon.
So focus sa paghubog ng tao, lalo na ng mga future leaders. Pangatlong tema.
Pangatlo, plan for growth and multiplication. Huwag mong hintayin na maging perfect muna yung grupo ninyo bago kayo mag-isip kung paano kayo magpapadala ng leader o magsisimula ng bagong grupo o mag-e-engage sa bagong misyon. Isama na to sa DNA ninyo mula sa simula. Manalangin kayo para dito, magplano kayo para dito, kahit paunti-unti. Kasi yun yung natural na bunga ng isang malusog na komunidad.
Define your core, invest in people, plan for multiplication. At sa lahat ng ito, mahalaga siguro yung hindi pagiging mag-isa.
Oo, napakahalaga nun yung pakikipag-ugnayan sa ibang leader, sa mga mentors, sa mga networks. Hindi to solong laban. Ang sama-samang pagkilos, nagbibigay yan ng suporta, ng pananagutan, accountability, at ng karunungan na hindi natin makukuha ng mag-isa lang.
So bilang buod na ng siguro ng lahat ng napag-usapan natin para sa iyo na nakikinig, yung mga pagsubok, yung pakiramdam na naipit ka, yung mga krisis, hindi sila necessarily katapusan. Sabi nga sa source, they are invitations.
Mga pagkakataon sila para sa mas malalim, mas matatag at mas makabuluhang pamumuno at para sa pagbuo ng mas matibay na komunidad.
Kaya ang tanong na iiwan namin sa iyo ay ito.
Ano ang isang maliit, konkretong hakbang na kaya mong gawin simula ngayon base sa mga napag-usapan natin?
Paano mo yayakapin yung kasalukuyang mong crucible o ilang bilang lugar ng paghubog, hindi lang pagtitiis?
Anong sagradong pamamaraan, yung paborito mong paraan ng paggawa ng bagay-bagay, ang marahil kailangan mong i-let go para makatugon ka sa mas malaking misyon?
At sino yung isang tao, kahit isa lang muna, na maaari mong anyayahan sa iyong Adullam Cave para simulan mong hubugin bilang leader, kahit sa maliit na paraan lang?
Tandaan mo, ang pagbabago madalas nagsisimula yan sa maliliit na hakbang. Mga hakbang ng katapangan at pananampalataya.
At ang iyong pamumuno, ang iyong komunidad, may potential yan. Hindi lang para makasurvive, kundi para tunay na mag-iwan ng isang pangmatagalang pamana.
Kaya nawa, itong paghimay natin sa mga ideyang ito ay magbigay sa iyo ng inspirasyon. Inspirasyon para kumilos, kumilos ng may higit na kalinawan at may higit na katapangan saan ka man naroroon sa iyong paglalakbay ngayon.